Comment section is freaking out na meron daw Ember Lily. M okay. Nice. Okay, nakakuha ka Ember Lily. <laughs> Nice one. <laughs> My stock. Thank you. Yeah. Actually, I'm kinda curious sa uh, Grow a Garden. Maybe let's give that game a shot. I don't know what to expect. <laughs> Ayan na, nakakatakot. Oh my God. Grow a Garden. Hala, ba't kalbo ko? Putik na yan. Ba't, ba't ganito yung itsura ko? What the heck? Man, I swear to God, nag-iba ako ng skin bago ako mag-live. And still, ito pa rin yung skin na binigay sa akin. Nakakatakot, gagi. Anong kaya tong laro na to na nakakatakot? Oo nga, nakakatakot nga. Ang laki oh. Tingnan mo yung graphics. <laughs> Though, it's not aesthetically pleasing. So, ewan ko kung ano yung hype na meron dito sa larong to. Yeah, pinapapunta ako dito. Ang kintab ng ulo ko. <laughs> Mukha ko ano eh, mukha kong, mukha kong cotton buds. Ganun. Hype na. Talk to Sam. Okay. Here are the seeds that are in stock. Okay. Okay. ten. ten. Inubos ko yung pera ko. Then, pumunta ako sa, what the heck is this? Ba't gumagalaw yan? Patakot. So, and then, nandito na tayo sa lugar na to. By the way, my name is Death by Snow Snow. <laughs> The greatest death of all time. So, yeah, anong gagawin dito? Ba't mukha siyang biscuit or something? Ewan ko, the floor seems like uh, Roblox no two thousand six. eighteen years ago, nineteen years ago, I don't care. Ganun yung graphics niya. And then, ewan ko, anong hype? Ulit-ulit na ako nagsasabi anong hype na ito. Oh, click on your plot to plant. Okay. Ah, so hindi siya parang ano, hindi siya parang clone ng Pet Simulator. Hindi siya parang ganun. Kasi tinamad ako mag-Roblox kasi yung mga laro na nilalaro ko sa Roblox, they're just all, you know, clone lang ng Pet Simulator. Which is kinda sucks. Wala na yung quality of life. Hype niyan is chill game lang kasi siya. I see. So, yeah, first person muna tayo. Collect ko yung, ah, pwede na i-collect yung carrot. And then, pwede na bang, ah, pwede na bang pumunta ako ng, ano, yung garden. Ah, eh, garden ko pala to. So, dito yung seeds. Then, here's where, ano, here's where I sell my stuff. Wait lang. Uh-huh. Chilled carrot. Okay. Ah, okay. Pag naglabas ako ng chilled carrot, ila ibibigay ko sa kanya. I'm going to talk to Steven. Then let's see. Got anything to sell? I want to sell my inventory. Okay. Oh, all of them. Nabenta ko. Then I have eighty-six. Kumbaga tanim harvest, tanim ulit ganun. So kung laro na to, sabi kasi, itong laro na to is tanim, ano, tanim harvest lang, tanim harvest lang. Pwede ba ako magtanim ng galit? Tapos yung pagka-harvest ko, ipapalunok ko sa isa ko sa mga nangupal sa akin. De, joke lang. <laughs> So I have eighty-six, uh, dude. Uh-huh. What the heck? Um, hindi ako makaalis. Hindi ko ma-turn off to. I might as well go into... Ah, yun lang, talo na agad tong laro na to. Okay, change game.
<laughs> Change game, bruh. Huwag ka mag first person quiz. Okay, got it. Katakot nga tong laro na to. This is a horror game, guys. Wait nga lang, palabasin ko lang tong pusa ko. So, <laughs> what am I going to do next? <laughs> What am I going to do next? Ay, okay. Uh, I'm going to buy seeds again. Then, cycle lang yun eh. Maybe cycle lang yun. Uh, seeds, tanim, sell, seeds, tanim, sell. Tapos, syempre, pamahal tayo ng pamahal. So, kunin natin to lahat. Then, balik tayo sa garden. That's it, right? So, lagyan natin dito carrots, tsaka po carrots, tsaka po carrots, at tsaka po ketchup, tsaka po ketchup, at tsaka po ketchup. Magpapasuso nitong alaga kong tuta. <laughs> Alam pala niya na to. Alam pala ni Chico to. Ocho pa ibayad mo. <laughs> Okay, ganda kaya ng mga kanta ng Green Department, bro. Okay, kunin natin yung carrots. Okay, pwede na pala i-collect to. So, huh? What? What am I doing? What? Ano to? Matagal, matagal tumubo. May mga gulay na matagal tumubo. So, ang gagawin ko pala to, magpapatubo ko ng papa, magpapatubo. Sana din, no, sa ulo ko meron din tumubong buhok eh, no? Kailan kaya tutubo yung buhok sa ulo ko? Ayun, may bunga na yung strawberry. So, kailangan, ano, antayin kong bumunga siya. That's it. Hindi ko makuha yung strawberry, god damn it. Oh my god, it's Jesus, bro. Jesus! Jesus! Give me hair, Jesus! Jesus! <laughs> Ayun, pwede na pala ako mag-collect. Ayun. So, benta ko na lahat na tong inventory ko. Might as well sell it. Okay. Got anything to sell? I want to sell my inventory. Hmm, sige, kukunti pa lang naman eh. So, bili lang ng bili, cycle, then repeat. That's it. So, unlimited, ano na siya? Unlimited stock na siya kapag strawberry seeds eh, no? Like, bahala ka sa buhay mo, maghintay ka dyan, tubuan ka na ng ano, tubuan ka na ng ingrown sa paa mo, mahintay mo lang yung tutubo dyan. What the heck is this cactus to? Ang laki ah. Oh, gusto ko ng malaking cactus. Cactus ha, cactus. Kaya bastos masyado, sir. Okay. Kailangan ko mag first person kasi kailangan kong itutok to. Uh, nice, very nice. And then we wait. <laughs> So may mga plants na ano siya, na one time lang na ipaplant. Then, ibang mga plants is, kumbaga generational wealth. Kusa na siyang kumukuha ng pera para sa'yo. Some sort of that. Okay din pala. So, this might take a while. Maybe. So, wala naman nangyayari dito, no? Patugtog na lang tayo habang nag habang nag-grow a garden. Going to sell those. Going to sell the whole inventory. Di ko na kailangan siguro munang tignan kung gaano kamahal yung isang plant or whatever. So, uh, might as well let's check other gardens as well. Kung ano yung ibang makikita. Oh my God! Ang, paano niya nakikita to? Parang alam mo yun, pag tinitingnan ko tong mga to, kapag nabangga ako or kapag naapakan ko lang tong sahig na to, parang sakit sa paa. <laughs> Ah, okay. Puro apple siya. Hmm, nice. And how about this one? Mimi's Garden. Oh my God, pusa. Pusa? Pusa. Taga. Diyos ko. Mukha kasing pusa eh. Then merong bee, ano to, nagbabantay. Nagbabantay ba to? Baka mamaya, baka mamaya di ako pwede pumasok dito. Bigla ako atakihin ng mga to eh. So what is this? Chupacabra? I don't know. Tapos, uh, hmm, ito yung malaking cactus. Then, What is this? Ang lalaki ng mga plants, bro. Yeah, some of them says na parang Farmville daw to. Even though hindi ako nakalaro ng Farmville, Ninja Saga boy ako dati. <laughs> Moon Mango, Moon Blossom. May mga ganun pala mga species. <laughs> Kumbaga parang shiny type Pokemon. So hindi lang basta para mga generic plants lang or generic na mga uh, prutas, gulay, whatever, crops. May mga ganito pala siyang mga type or mga subspecies kumbaga. Tulad itong honey melon, tulad ng Celeste Berry. Interesting. Nice. Parang, mer meron ba silang parang Pokédex dito? I wanna know kung ilan lahat-lahat ng mga plants na nandito. So it's interesting na makolekta yun lahat if ever. Ay, kay Hime pala to ha, lang nga. Okay, ang ganda ng garden mo, sir. Celestial Shock, Heavenly Frozen Moon Mango. Okay. Gift galing kay Hime Dub. Okay. Wow, ang laki. <laughs> Wow. Ba't parang may hugis nung una ko nakita? <laughs> Uy, thank you. Thank you, Lord. Ang laki. Ang laki nito, Lord. Thank you. Buti na lang naniniwala ako sa'yo. <laughs> Tapos isesell ko na lang siya. Na? Okay, benta natin to. Benta natin. Pero tignan ko muna. Ba't, ba't ko i-gift? Gago ka ba? Uh, how much is this inventory? How much is this worth? What the heck? Are you serious, bro? I want to sell this. Here's my... Oh my god, dude. Kachinga jinga, baby. Why did you do that? Legit, barya lang to. Barya lang yan. Yung ganyan kalaking pera. Seryoso? Okay. So, pwede na akong bumili ng maraming mga seeds na ito. Let's see, let's see. Okay. Ay, oo nga, di nga pala, di nga pala pwede mag first person. Okay. Let's see kung ano mabibili nating seeds. Oh, merong blueberry, merong orange tulip, merong tomato seed, daffodil seed, watermelon seed. So, merong bamboo seed. Sabi raw bamboo seed. Kakabanggit lang ng isa. Iba dito, puro no stock. Puro no stock. Oh my god. Man, give me something to buy, bro. Okay then. Magkano lang naman to? Yeah, I'm going to buy six. Then go to the garden. Grabe, ang dami ko agad pera. I don't know. <laughs> Dito tayo sa kabila. three, four. Uh, I'm going to put this in random position. <laughs> I don't know if I'm playing this correctly or what, pero whatever. Yeah, what if tumayo ako dito tapos antayin ko tumubo to, no? <laughs> Weird kaya yun. Mm-hmm. Ayaw, ay, ayaw ako paakyatin, gosh. Nah, okay. So, hanap pa tayo ng seeds. Ayun ko, meron ako nakitang post sa Facebook na I think Grab driver siya. Grab, Angkas, Joyet, whatever. Basta mga moto taxi. Nakalagay sa Moto Wolf niya, yung phone handle ng motor. Naglalaro siya ng Grow a Garden. So, kung naging phenomenal tong laro na to sa mga all ages, talagang literal all ages, pati mga adults. Curious din ako. So, might as well streaming ko na rin. So, yeah, going to get all of those stocks, then go to the garden, plant all of those. Uh, wait lang. Sasell muna ako ng mga strawberries. <laughs> two hundred. Barya na yun ah. Barya na para sa akin yun, hayop na yan. So yeah, uh, asan yung binili kong, asan yung mga binili kong, uh, bamboo? What? Oh! It's inventory pala yun. Gosh that, this is so vague. Ah, uh, okay. Let's see kung ano pa yung mga may stock. New seeds in five, four, three, two, Wala naman eh. Bamboo seed lang? Wala naman sir eh. Would be nice kung meron pang lumalabas dito. So yeah, I'm uh, malilearn ko naman yung mistake ko. So let's go to the garden. I swear to God, may binili ako. Or di ko, or dati, ano ko, kung dati ba akong baliw? Saan napunta yung mga seed na binili ko? <laughs> Question! Oh my God, ito pala. Nasa gilid na pala ng ano, ng settings. My God. Yeah, I'm going to sell. Going to sell my stuff first. Even though, <sighs> ayan, okay, nabenta ko na lahat. Yeah. I don't know what's the purpose ng mga bamboos na to. Para ako nag ano eh, para ako naglaro ng Farmville na may cheat engine. Then ganito na agad yung pera ko. So, ah, ito, dito pala pwede mag-expand. I see. What am I gonna do next? Now what? Since mahirap palang mag-abang ng mga stocks dito. Like, you have to wait every five minutes, three minutes, whatever. Now what? <laughs> Ano na gagawin ko? <laughs> Okay, might as well explore ko muna to. Hmm. Uh, what is this? Flower seed pack, skip recipe, submit honey. So, kailangan ko ng bubuyog, no? Skip recipe. Okay, yada yada. So, eto, what's this? What are you? I want to trade honey. Where can I get honey? Where can I get honey? No held pollinated plant. So this one, would you like to trade honey? Where can I get honey? In short, deposit plants, get honey. No held pollinated. What? This is so vague, bro. Okay, what's next? Ano pa yung mga bag? Ano to? Meron ako nakita dito na hindi ko pa nakikita. So, eto uh, is, eto, fifty fifty million. Dalawang beses ko lang pala maano yan, ma- ma-hatch. Common egg. So, mga common egg. Kailangan ko palang mag-common egg. Tapos, cosmetics. Cosmetics? Ah, okay. Pampaganda lang ng garden. So, mga gear. What's this? Show me, show me the gear shop. May daily quest pala to. Watering can. Trowel. Recall wrench. Parang mas worth it bumili ng mga ganito. Ah, five uses. twenty uses. Okay. Kala ko forever na siyang, ano, forever na siyang gamit. So bad, bro. <laughs> So, I'm gonna buy egg. Siguro, kuha ko tatlo. Okay. I can only play, ah, oh, ah, okay. So, farm ko pala siya pwede ilagay. Lalagay. Ah, dito. Hmm. Doon ko pala siya ilalagay. And then, kukuha lang ako ng kukuha ng egg. Paparami ko siguro ng mga alaga. Kasi wala na ibang magagawa eh. <laughs> Wala na ibang gagawin eh. Like, nakuha ko na lahat yung pinnacle ng laro eh. I don't know. Siguro bilhin ko na to. So, ah, okay. Ah, nagkakastock lang siya. Tapos antayin mo mag-stock. So, pwede naman ako kumuha ng bug egg ha, sa mga ngalahati yung pera ko. Pero, yeah. Tingnan natin. Too close to another egg. Grabe. Okay. I'm gonna buy bug egg. Merong snail giant and caterpillar, praying mantis, and dragonfly. Whatever. <laughs> Marami naman akong pera. Galing bigay. Let's see. Oh my God, ang laki niya. Ang liit niya. Yep. Ah, um, eight hours. Kailangan ko palang matulog dito. So, is there anything I can do regarding here? Okay, uh, tingin tayo ng mga pwede nating anuhin dito. <laughs> Yeah, wala na. I want to get these Amber Lily Beanstalk. There's one thing na gagawin ko na lang is, bilhin ko lahat ng blueberry seed din itanim ko, pati tomato seed. I don't know if it's worthy or not. How about shop? Naghanap ako ng pwedeng gawin.
Yeah, I think, yeah, ganito lang siya. I have all the money, but wala akong lahat ng plants. So even though tutupingin ako dito, abang na lang ako ng mga bagong stock maybe. I don't know. Nice introduction sa akin itong laro na to. Wow, very nice introduction. I feel like nag-cheat ako sa larong to. <laughs> Uy, wet. Yeah, kunin ko na to lahat. Harvest ko na to. Yeah, nakakuha ko ng two hundred thousand. Then, hanap ako ng seed. Pwede kong bilhin. Yeah, I don't know kung ano yung gagawin ko dito. Daffodil. So, hey Medab, ano ba yung gagawin ko pa dito sa larong to? Paano ako kukuha ng mga kasing gandang plants tulad nung sa'yo? Tanim-tanim lang so I can get other plants as well? Yeah, there's one, there's one way to find out. Gotta buy all of those plants. Yeah, bilhin ko to lahat. Bahala kayo sa buhay nyo. Kung meron makukuha na ito, akin na to lahat. Two hours ako maggagaganto. So, watermelon seed, daffodil seed, tomato seed dito sa kabila, blueberry seed dito, then yung strawberry seed is nandito kanina, then carrot seed. Okay, carrot seed. Gonna put those here. Yan. Okay na. Lahat ng plants meron na ako. Yay, let's go. May daffodil ako dito. Eh. Ayo nga pala, no, yung mga daily quest. May daily quest nga pala dito. Yeah, show me daily quest. Oh, completed. Okay. Ito naman pala eh. Kala ko, kala ko tanim-tanim harvest lang eh. May daily quest pala dito eh. So, we're going to harvest one hundred blueberry and three dragon fruit. So, oy, binibigyan na naman ako ng ano, ng... I hope this is a seed. Okay, fine. Harvest three dragon fruit, harvest one hundred blueberry. So, what would happen kung ganun yung mangyayari? Pag nakapag-harvest ako ng one hundred stuff? Let's see. Ooh, may shiny na carrot dito. Gold plus chill. Yeah. Para ako nakakuha ng shiny Pokemon. <laughs> What is this? Pwede ko ba itanim to? Hindi. Ayos ah. Ooh. So, pag frozen, talagang nasa ice cube talaga siya eh, no? Ang forma. I want to sell my whole inventory. Okay. Ito. Got anything to sell? I want to sell this. Nothing to buy. Bruh, para saan to? Display? What is this? Okay. Bee swarm incoming. What is this? Fruit in your garden, nagpo-pollinate. Ah, nagpo-pollinate na siya. So, pinapollinate niya yung mga ano ko. Yung mga plants ko. Damn, bro. Uh, huh? Kailangan mga <laughs> sandaang blueberry. Yeah, I'm gonna buy some more blueberry plants. Okay na, may rason na ako para maglaro. Okay, may rason na ako para bumili ng mga plants. Para di na ako mag-abang ng higher tier na plants. Okay. Kasi legit, ngayon ko lang to nilaro. And I don't know about this game, kung ano yung meron dito. So, pag naka-fave, hindi daw mabebenta. Okay. Paano ko tatanggalin yung fave? Ayun. Okay, let's sell these. I need something to believe in. Okay, sell all.
Hmm, ang laki. <laughs> Di ko na alam kung paano ang gagawin ko dyan sa, ano na, sa pera na yan. <laughs> So yeah, ganun pala. May mga dailies pala to. So balik-balikan na lang natin to if ever na may time tayo. Like, ano ba to tinanim ko? Potato, tomato ba to, di ba? Tomato to. Yes, it is tomato. Yeah, harvesting blueberries. Mutated to pollinated. What did you do, bro? What did you do? Anyways, kulit ko na nga to lahat. Bili ka na sprinkler, especially Master and God sprinkler para mas malaki ang plant fruits mo. Oh! I see. So yeah, let's go to sell. Pollinated strawberry. How much? Magkano? fifty-eight. <laughs> Yeah, okay. Hmm, uncommon egg. Di ko alam kung worth it to. Pero para saan ba yung pet eggs dito? So yun nga, para saan yung pet eggs dito? Di ko alam. <laughs> Tutulungan ba niya ako magpalaki ng mga halaman? Tutulungan ba niya akong magplant? Di ko alam. <laughs> Saan ako kukuha ng dragon fruit? Ang dami kong tanong. So sabi, bili daw ako ng sprinkler. Ito, yan. Bili daw ako sprinkler. Meron akong divine sprinkler. I think yun lang yata yung kailangan ko, I guess. Then maybe bili ako na ito. Kunin ko na to agad. Kasi I have a ton, I have a tons of money. Then punta agad garden. Saan ko ilalagay yung godly sprinkler? Oh! What if dito ko ilagay? Sana tama yung desisyon ko. <laughs> Ah, tatlo lang. Tatlo lang pala pwedeng lagay dito. Hayop na yan. Okay. Lagay ko yung mga eggs dito muna. Mm-hmm. Let's go. Let's go. Kaya ako maka one hundred para makakuha ko ng pan-daily. Wag, sayang. Eh, marami naman akong pera eh. <laughs> Ano namang ginawa mong bubuyog ka ha? Ginawa mo na namang ginto. Thank you. Tapos benta ko agad sa ano to. Benta ko agad sa Palawan Express to. Tapos ito, ang tagal pala mag-grow na ito. Ah, ready. Okay, let's hatch this one. Okay, meron akong bunny. <laughs> Parang yung bunny na to may trypophobia or some shit. Okay, we have a dog. Nice. Then, okay, this one is eight <laughs> hours, so screw that, bruh. So, what these animals could do, uh, view every forty-four point five one seconds, eats a carrot for one point five three value bonus. Nice. Okay. Then, what's this dog then? Okay, view. Every fifty-nine seconds, five point zero six percent chance to dig up a random seed. Oh! Interesting. So, pwede na i-collect to. Ah, pwede na. Ah, okay, after all, pwede na pala i-connect, i-collect to. Bakit lumaki tong daffodil na to? Why though? Okay, sixty thousand. Nice. Then, uh, rare ba talaga itong mga prismatic? I mean, bihira lang talaga magka-stock. I have so many questions in this game. Then, yung comment section, ang laging sinasabi sa akin, ino-offeran ako ng mga kahayupan na yan. Wala akong alam sa mga kahayupan na yan. Okay? <laughs> Baguhan lang ako dito. Sa mga Facebook group kayo mag, ano, mag-deal-deal. <laughs> So, kailangan pakainin to. Oh my God, ang hassle pala na to mga hinayupak na to. Okay, I'm gonna buy some, okay? Gonna buy some carrots. All of it. Let's go to garden. Ito yung mga Wala masyadong nakalagay. Lagay ko na lahat dito. Whatever, whatever. Kakainin naman to ng mga, ng mga rabbit na to. Bunny ate your carrot for twenty-eight shekels. Okay, not bad. Red fox? May red fox ba ako? Ato, red fox. Oh, ito yung red fox ko. Ayan. Oh. <laughs> Ito yung garden ko. <laughs> Sisimula pa lang ako. Siguro nagsisimula pa lang ako sa loob ng... Mag-iisang oras pa lang ako nagsisimula. <laughs> Uh, I don't know. Okay, accept ko na. Thank you sa honeybee. <laughs> Thank you sa honeybee. Uh, nasasama naman na ba yun? Di ako sure. Let me check. Yeah, of course. O, sabihin ko, thanks. So, comment section is freaking out na meron daw Ember Lily. I'm okay. Nice. Okay, nakakuha ka Ember Lily. <laughs> Nice one. <laughs> My stock. Thank you. Ano na ang balita? Ano na? Mag-ilan na bang blueberry yung nakukuha ko? I just want to know, bro. First day Ember Lily agad. Is it really, you know, uh, rare? Bago lang. I see. So, nakapag-harvest na ako ng kalahati. <laughs> Di ko alam saan ako ng dragon fruit. But we have this ember seed, ember lily seed na pwede kong ilagay dito. Yeah. Let's freaking go. Baka first stock pa lang yan. Ah. So, teka. Tinanim ko yun ah. Ba't di ko nakita? <laughs> Ba't di ko na makita yun? Ayun. Nandiyan ba? Ayun, nandito nga. <laughs> one percent grown. Then, going to sell those stuff. Okay. Then, yeah, we wait talaga. We wait. Uh, kailangan ko rin pakainin yung rabbit ko doon. Ah, medyo nagiging nag-ano na. After, after one hour, medyo nagiging concerned na ako sa mga nangyayari dito. Tulad nung sa rabbit ko. So, dito pala yung kainan niya. Di ko alam kung paano ako papakainin tong aso na to eh. Wala namang buto dito eh. I mean, buto. Buto ng ano, buto para sa aso. Kasi kung sinabing buto ng aso, eh, nakakalungkot naman yun, di ba? Nga pala guys, so, ang date ngayon is June eighth, twenty twenty-five, Sunday, seven ten p m nag-stock ang Ember Lily. At sabi ng mga viewers is, sobrang rare daw na Ember Lily at first time kong makabili daw, or first, first time kong makabili na ganito. Prismatic yung uh, rarity niya. Eh marami akong pera, nakabili ako agad. Tas yan, pinapatubo ko na nga siya, fifty-one percent grown. Ewan ko kung paano siya tataas ng ganyan. At ngayon lang daw siya nag-stock. Di ako sure. Di ko alam kung I consider myself lucky. Pero let's see. What do you think guys? Rare ba tong Ember Lily? Nakita nyo naman na kinuha ko sa pinagbibilhan ng seeds eh. <laughs> So, sa ngayon, ito lang yung plant ko. Uh, ayan. Yan pa lang yung plant ko na maganda. Then the rest is basura. Tapos, meron ako watering can. Ginaganto-ganto ko siya. Ewan ko kung tama ba yung pag-watering can ko. Ayan. At naubos yung watering can ko. Grabe. <laughs> Nalunod ko lang yata to. And yeah, blueberry. Kinokolekta ko lang siya. Tapos, punta lang ako sa gear shop para bumili ng mga stuff or alamin ko yung mga dailies ko doon. And yeah, di ko alam kung paano ko makakuha ng dragon fruit kasi gusto ko lang na makakuha ng seed pack pero makakarating din naman tayo dyan in the near future. And yeah, Owlids. <laughs> May mga iba pang bagay na di ko alam sa larong to, so might as well sabihan nyo ako. I appreciate that. <laughs> <laughs> So, eighty-six percent grown. Ewan ko, pakita ko na lang siguro dyan sa screen ko rin itsura niya pag lumaki. <laughs> Whatever, lahat naman ng tao makikita yan. And yeah, I don't know kung nag-enjoy ba ako sa larong to. Nag-enjoy naman ako somehow. And kita na naman sa tono ng pananalita ko, diba? <laughs> At ayun, Ember Lily, tingin ko worth it to. Uh, yun, once again, ingat kayo lahat dyan. Soft comeback lang to. And yeah. Anyways guys, mag-end live na ako. Balik ako mamayang ten. And whatever happens, happens.